Mga kalakad, take two tayo. 4 minutes to 4 o'clock. 4 minutos para alas 4. At dito tayo ngayon, balik tayo dito sa Purok 8 sa may kanto ng KOJC. At ito ngayon, pakita ko muna ninyo itong isang malaking mall dito na Santa Lucia Mall. So ayan, at dito ngayon may katahimikan na, may mga police authorities pa rin. Parang visible na lang sila ngayon dito, mga kalakad. So ayan, at i-video muna natin para makita sila at kahapon dami sila dito nakabarikada at walang pinadaan na sasakyan dito, mga kalakad. So ayan, ngayon wala nang barikada, pinapadaan na ang mga truck. So ayan, na makadaan na sila. So ayan, kitang-kita natin. At video ko sila ngayon para makita at lalakad tayo papuntang fronte ng KOJC. So ayan na, mag-video muna ako at i-focus ko na sila para makita natin. Kalakad, ito na ang makita natin dito. So ito, kahapon, punong-puno. Sa oras dito, punong-puno ng mga tao ang maka ano dito, halo-halo lang, may mga pulis. At ngayon meron pa din sila, nandoon nga sila sa isang waiting shed. At hindi na ano, wala nang pan. Nakadaan na ang mga sasakyan. Ayan nga, nakadaan na ang mga sasakyan. At nandun pa rin sila. Nakatindig, mga kalakad, ayan. Yan ang Santa Lucia Mall na makita natin dito. At yan na nga, nakatindig lang sila at wala na yung mga fully armed na ano dito, nakabantay dito kahapon. At ngayon, parang ano to, parang tahimik na at wala na ang mga sigawan, mga kalakad. So punta muna tayo doon sa may fronte ng KOJC at tingnan natin kung actually kanina, mga kalakad, nakita ko ang sasakyan ng service ng RMN DXDC dito. At yun na nga, ewan ko lang kung saan sila ano lulugar o saan sila hanap ng mga ano dito, yung kanilang maparkingan. So ito at dito, may naka ano dito. Hi. Naka-record mo sa akong YouTube channel.
So, balik ko niya, pwede mo tana sa inyo. Pwede ko mangutana lang. Balik ko niya. Mo tanaw lang ko dito. Okay? Sige, sige, balik sa ko. So mga kalakad na yung nakatinda ng mga kakanin dito sila at ito marami nang dumadaan dito lang kapon. Sinasabi ko kanina ito, ang dami ng mga truck, mga kalakad, oh. Tingnan na ninyo, oh. Ang dami talaga na. At yan, dito tayo dahil matraffic pa din at yan na nga. May mga tao siguro pinapasok na sila, mga kalakad, yung mga membro dito.
Wala na pulis.
Ah, wala naman. Ala dito. Na dito yung pulis pero walang direct. Wala ko magkaroon mo sa gabi sa trabaho. Kaya vlogger man ko sa YouTube. Kapon, dire mo ko kahapon, nag-record mo ko kahapon.
Okay, di maghapon, di kami magian.
Oh, dili oy, di barkadahan na di oh. So, taga diha mo sulod? Ha? Oh, di ka. Unsa man mong tala lang ko ni ana man jud ka. Sugot ka nga ma-podcast kong content?
Unsa, sir?
Sugot ka ba nga ma-podcast sa content na ko ron nga unsa ba pangutanon ka lang nako, dili man siguro gyud interview. Unsa man to katinuod nga naay daghan kay dito nga siguraduan nga di nakagawas ug gawas di nakabalik. Tinuod na?
Ang gi-announce ni General kumusta Torre nga ang naa sa Sulod pwede mo gawas.
Torre. Sulod. Oh, pero di nakasulod.
Pero di na siya kabalik.
Ah, okay. Nya unsa man nagnakalong puyo?
Aw, dili gid sila gawas kay ang uban diha naman gud puyo, sir.
Ah, oo.
Mga worker man na sila.
Oh, gani.
Mao na.
So,
Nalay pipila nga mugawas kay siyempre wa sila mga gamit.
O di bumalik pananglitan mo may tindahan sa sulod diha.
Naa may tindahan pero gitemporary lang pundok sila.
Ah, okay. Pero wala man sila eh. Daghan mo kay balita sa mga vlogger sa social media nga daghan daw ng sakitan, napagani na atake. Ano man kanan tinuod na kay
Okay, tinuod yun na, sir, kay ang mga tao diya wala man maanad anang mga
Ah, oo. Sabot na, sabot tao. So unsa ba
Nahadlok siguro gipagkabuhi ang uban na.
Diretsuhan na ino.
Diretsuhan.
Loya.
Yeah, in fact na ako isa ka kauban nga maditsuhan gyud siya.
Ate.
Ay,
So asa man gibutang karon? Uli sa ilang balay una
Naa sa Anghel. No? Gani mga gabi gani atong isang gabi dito gikan kay kauban man ako ito.
Okay,
Na this one din siya pagka kuan niya
Unsa may balita na may legal panel na man gani kuan gyud diri sa Attorney Torreon, makita mo po sa mga vlog sa social media, sa mga vlogger, YouTube, makita man. Unsa may aksyon nga
Si ang attorney na ang
Kasi okay lang. O, wala mo kay balungan doon na yung mga gikaso ano na.
O nana dito nana.
Ah, okay. Kay si kuan man go itong pagsulod din nila itong kadlawon diri, monitor man namo.
Oo.
Ingon bagon si General Torre nga kung dunay reklamo, magreklamo lang. Wala mo gitugutan man o maingon na siguro nga di <laughs> makareklamo. O mo na na ang problema kay nalagi na nga tanggong sa sulod, di ba? Mao na. Pero wala magka mga pasmo ang uban niya.
Naagi magutuman ko sa kay kay dugay man makalusot kay ang style mo nila to sa sulod. Harang-harang ba? Harang-harang.
Pero unsa ka tinuod nga nang higda diya sa sulod ng mga pulis, di mo army?
Oo. Nang higda.
Higda da syuta man to diya sa ko.
Uban na,
Tinuod gyud tong higda sa semento.
Simento.
Kay
Kay namamitin dito sa likod ano.
Ang kuan man gud ng istorya, ala una pa sa kadlawon, o gani sad sila pamahaw, gutom kayo. So inana ang sitwasyon lugo na nahitabo din nino. Luoy sad, pero mas luoy man gud ang taga diha.
Sila, sir. Kay hangyo naman sila ay papel. Di pa sulod sila. Legal lang pagsulod.
Mao gani oh. Oo.
Oo, pagsulod niya. Ang uban kay di wa man moagi.
Gi mao lagi na.
Guba naman nila dito ang di pader naman likod. No, mapasudol man sila tarong.
Di account pa na tanan unsay mga damage di diha. Sigurado man tubagonan nga diha.
Mao ginay ilang tubag.
Ang problema diha kay kining sinugo lang ta pero sa nang General Torre. Sugo man lang sa taas. Dili ma kaysa manggod og ikaw si General Torre mo dasmag ka diha nga og di ka sinugo niya soldado ka nang ginabuhi. Ang problema ni nilang kay medyo kuwan ba, persibido ba? Dili
Wa kami ta ang kalam. Ilang atat-atat ay siguro na yung mga gusto nila nga waon. Tungod siguro sa mga <laughs> saan o
Di doon na yung mga problema gid diha nga na para ilaw man na ba. Doon na ilaw mga istorya, pero para nako ang kining mga nag sinugo lang nagtuman, Para nako, ako ng opinion, di ko kaya nako sila mabasol. Pero wa sa ko'y pagbasol sa taga diha. Siyempre, anong wala mo kay mga katarungan, wala yung mga katarungan ba? Ang problema lang kay usahay kita man ko mga pobre, kita gyud ang kuan kayo, apekto. No, Pigados laktot na pagkasulti. Lain na ito ang istorya, mangutana lang ko, pila nakakatuig ning kuan na?
Dugay na ko bro.
Mga pila na ka 30?
1999 anak ko.
99?
1999 anak ko bro.
So, dini ka na, pero na kay balay sa gawa.
Na ako'y balas ko.
Ah, okay. So, unsay kuan, unsay asan dapita imong balay? Taga diri ka sa Barangay Komunal or
Naara ko sa Bukana, sir.
Bukana mga Boulevard?
Bukana ra ko.
Ah, unsa man na Bukana Boulevard?
Sa Isayar.
Ang balik na pangutana nako, kato mga crane nga mga truck. Unsa man to sa kay diri sa KGC or tuwan?
Green nga truck.
Diri? Diri to?
Wala ko kumantay yung may green diha nga.
Gahapon, gahapon pero nga gihilo ang kolor. Duha man gani kag sunod.
Wala ko ideya na kay ang truck ang amo dire. Sagol-sagol man ang unit dire, sir.
Dili ang Adi kay balo ko nga gabi pero ang crane kinsa man to?
Kami bus dire. Katong
Iya to sa gobyerno o
Wala ko private o kinsa to kay anong pagkahapon alas 4 na ko naabot dire.
Pero wala.
Wala ko masulod kay wala ko dito.
Ah, dito diha man ko gapon nag cover mo po ninyo. Diha ba ganitong bagla kayong tao?
O wala ni kasulod.
Ah, okay.
Kahapon.
Wala lagi mo pasudla pero karon pwede na.
Amot lang ron kay ako pong susihon kay nang ko'y anak na.
Ah, pero mura magwa lang, linaw naman. Oh, ano may
Mas mayo gani kay kung mapabilin mo sila sulod.
Pero nagya po yung mga police authority sa sulod.
Wala pa ko kay balo kay padulong ko dito. Karon Silahan mo ko ni di mo pwede magdugay diri.
Ah, okay. Sige, sige, sige. Mao gyud. Tinuod na klase na ba?
Klase no.
Ah, okay. So, salamat kayo. Ha, kanang sa pangalan nimo? Walking Brother sa YouTube.
Walking Brothers.
O sa YouTube. Oh, pwede nimo i-search ko.
Naa ka dito.
Oh, makita ko nimo. Wala ako. Paki-subscribe na lang pakapin. Pindutan lang ng subscribe aron. Pangalan ngay na to.
Edgar Payomo.
Kung sa Pido?
Edgar Payomo.
Payomo? Ah, kadungog naman ko na pido.
Oh, Edgar Payomo.
Tudto naman kung nag apil-apil ng social media sa YouTube ko, nasa go Facebook. Makita nimo kung imo kong i-search.
Naa ka sa Facebook.
O sa YouTube. YouTube lang ko kay channel nako. Walking Brother unya.
Ang title sa imong YouTube?
Oh, Walking Brother. Oh.
Pakikuha na lang, miduyog ko sa inyong sitwasyon sa kahimtang, kalisod.
Salamat.
Duyog ko ana. Wala ko'y unsa. Ang ako lang mosulti kung financial, hinay-hinay pa kong nakuan para makasweldo. Kay kung naan lang, Hapit-hapit naman ko hinon makasweldo.
Hinay lang.
Pero naning kamot lang, trabaho bang kukod, nagtrabaho sa ko, ya paghapon ulit eh, ari diri. So mao lang sitwasyon. Daghan mga vlogger taga Manila ako nakita, oh, ya diri.
Kanang mga kuan banat.
Ah, oo, mga Bisaya man na sila. Si Tropang Bisaya, Bisdak, mga kuha na sila. Kailan na kailan gapon nagkita kami diri. So, salamat kayo ha. Salamat oh, muta mo. Walking Brother. Paki-search lang.
Walking Brother.
Oh, lakaw ba? Walking Brother, brother, kapatid.
Ah, Walking Brother.
Oh, ana lang. Salamat kayo. Ito mga kalakad, salubong natin ng mga tao. May mga dala-dalang umbrella yata, mga payong. Ayan. Siguro naglakad lang to mga kalakad. Oh, ayan. Oh, ito. Dito. Oh, ito, kasalubong natin. Ayan, maraming mga police dito ngayon. Parang ano na. Andun pa rin ang mga tao. Mga kalakad, may mga tao pa rin doon. At ito pa rin ang ating mga kapulisan dito. Ito pa rin mga kalakad. So, ayan. Ay, ito na sila nakatayo. Oh. Hello. Shout out. Shout out. <laughs> Shout out.
Shout!
Okay. Salamat. Ito. Halo-halo na to. Ang ating okay. Ayan, mga kalakad. So, ayan. May mga tao pa rin. So, pintuan, hindi, wala siguro nakasunod. Ito, may mga tao pa rin dito. Siguro mga membro to. Mga kalakad. Ayan. At may nakatayo sa isang police officer. Ayan, hindi pa siguro nakapasok mga kalakad. Hindi pa siguro nakapasok. Parang si tayo pa man doon sa gilid. Ayan, dami nila. Oh. Ito pa rin, kasali siguro to. Kasali siya. Buti na lang at kakadaan ng mga sasakyan, wala lang barikada.
Oh, ang KOJC.
Hindi.
Hindi na tayo lalapit doon, mga kalakad. Dito na lang tayo. Oh, ang daming tao doon, oh. Oh, marami. Dito, pasali pa rin siguro. Ah, ito. Sigurado ako. Taga KOJC. Hello.
Hello!
Hi. Taga diha mo?
Tausan! Oo!
Ah, okay. Simpatiya ako, simpatiya.
Ay, init, boss.
Wala pa.
Wala pa?
Ito. Okay, si man. Ano siguro? Dunay na, mga kalakad, diretong RMA na. Ano na ngayon, mga kalakad, tahimik na. At wala nang ano, wala nang parang komosyon tulad kahapon. Pero nakita natin doon sa may harapan ng ano, gate ng KOJC building. Ayan pa rin. Parang hindi pa nabuksan at nandoon pa rin ang mga membro siguro yun. Membro ng KOJC na wala, na hindi nakapasok dahil sarado pa ang pintuan. So ito may tow truck. Dito. So ayan. So dito natin tapusin at hinto na tayo dito magkalakad at ganun pa rin, may mga police authorities pa rin, may mga police at kanina lang may nakita akong truck ng army pero service ng army pero nawala na sila dito ngayon. So hanggang sa muli, mga kalakad, ito pa rin ang inyong kalakad, Walking Brother.
Thank you for watching. Please like and subscribe for more Kalakad vlogs. Kindly click the bell button for updates.